Hello guys, mga kalola dyan. Ito ang aking apo. Dinuduyan ko dito sa sala. Gawa ng ginising ng dalawang ate. Nagising tuloy. Eh di siyempre yung ama, panggabi, papasok pa. Ano naman. Dito siya natulog na. Dinuyan ko na lang. Ayan. Kaysa maputol pa yung tulog, magngalngal na naman. Hindi ito magpapatulog mamaya. Pagka ganyan. Ayan. Nagpaduyan na naman sa lola niya. Bukas lalayas na naman sila. Mag-isa na naman si lola sa bahay. Yan, kasi ayaw nila sa bahay ko. <laughs> Nalalakihan daw. Malaki talaga. <laughs> Yun naman, oh. Shhh! Yan na. Ang ingay. Ito yung aking ano, nandun oh. Nagko-computer doon sa office ni daddy niya. Ito naman, nag-inat na naman, oh. Kay tulog manok ito eh. Siya, oh. <laughs> Nabanas na naman, oh. <laughs> Ganyan yung matulog eh. Tulog manok. Inat na naman siya, oh. Nasa kwarto to eh. Naka-aircon sila. Eh, nilabas ko. Mas maistorbo nga yung ama. Oh. Tulog na, Inday. Tulog na ang Inday. Gising na naman siya. Masarap na mahirap ang may apo. Kasi kagaya ko na may edad na. Hindi na angkop sa akin ang magkarga. Kaya nangangalay na yung kamay ko ba. Ayan na. Kung makapostura. Ang sarap ng posing niya, no? <laughs> Ayan na. Sige, kawag-kawag ka dyan. Oh. Tingnan, hindi mangalngal. Kawag-kawag siya, oh. Salamat, guys.